Kung may contest lang sa mundo para sa most beautiful country, malamang ang laging may korona ay ang New Zealand. Mga bundok na parang painting, mga tanawin na parang ginawa para sa postcards.
Wow.
Para siyang paraiso na naligaw sa dulo ng mapa ng mundo. At dahil sobrang remote, minsan nga raw nakakalimutan na sa global maps. At sa bansang New Zealand, may five point three million na tao lang doon. Kaya naman naroon ang high standard of living, quality education, stable government, at maayos na healthcare. Sa madaling sabi, parang perfect country. Pero ito ang malaking twist. Habang iniidolo ng buong mundo ang New Zealand, alam mo bang marami sa mismong New Zealanders ang umaalis sa bansang ito? Hmm, ba't kaya? Tara, alamin natin. Kahit maliit ang populasyon, ang New Zealand ay may isa sa pinakamataas na immigration rate sa mundo. Most of them lumilipat ng Australia. As of now, mahigit ten percent ng lahat ng New Zealanders ay nakatira na sa Australia. Kung iisipin mo, parang mga bansang may giyera o matinding krisis ang may ganitong kataas ng immigration rates. Pero ang New Zealand, tahimik, payapa, maunlad. So bakit nga ba umaalis sila? Well, maganda ang bansa, oo. Pero ang economy, iba ang laban. New Zealand is small and far. Malayo sa global trade routes. Maliit ang local market. Konti din ang industries nila. At yung population nila, halos kasing dami lang ng Sydney, isang lungsod lang sa Australia. Kaya mahirap magtayo ng malalaking negosyo na kokompetensya ng ibang bansa. Halos lahat ng pwedeng i-produce doon, mas mura at mabilis na gawin sa Asia. Mga cellphone, sa China na yon. Mga tela, sa Southeast Asia na yon. Kaya naman kung gusto mong magtayo ng negosyo sa New Zealand, nako, mahihirapan ka. Maliban dyan, ang pinakamalaking sektor ng New Zealand ay real estate. Pagbebenta ng bahay, paupahan, construction, financing, regulations, lahat yan. Tinatayang bumubuo ng halos kalahati ng ekonomiya ng New Zealand. Ang problema, sobrang mahal.
Aray ko!
Eh magkano? Ang average house price sa New Zealand ay nine hundred thousand five hundred twenty-one New Zealand dollars o halos thirty million pesos. Grabe, di ba? Dito sa Pilipinas, kaya mo nang magpatayo ng mansyon sa probinsya niyan. Pero sa New Zealand, two-bedroom apartment lang yan. Kaya naman sa bansa na malayo, maliit ang populasyon, pero napakamahal ng real estate, nako, yan tuloy ang nagiging dahilan ng maraming Kiwi na napipilitang umalis sa New Zealand at maghanap ng mas murang matitirhan sa ibang bansa. Ang number one choice nila, Australia. Bakit nga ba Australia? Kasi mas maraming trabaho, mas maraming malalaking negosyo, mas malaking ekonomiya, mas maraming universities, at ang mga Kiwi students, tinatrato nila as local students sa Australia. Ibig sabihin, mas mura, mas madali, mas maraming oportunidad.
Ngayon, may tanong ka siguro, kung ganito karami ang umaalis sa New Zealand, bakit hindi nila higpitan ang rules papuntang Australia? Simple lang ang sagot, politics. Kapag ten percent ng citizens mo ay nasa Australia na, hindi mo basta-basta hihigpitan kasi botante mo pa rin sila. And to be honest, gustong-gusto rin ng karamihan sa New Zealand ang freedom na yon. Gusto nila ng open border. Pero para sa bansa, unti-unti nitong binabawasan ang lakas ng workforce. Parang maganda ang bahay mo, kompleto ang gamit, pero unti-unti nang nauubos ang nakatira doon. So yun na nga mga kamagkano. New Zealand is stunning, peaceful, and almost perfect. Pero ang kagandahan ng tanawin, hindi sapat para pigilan ang pag-alis. Kung mas maganda ang oportunidad sa kabila. Kung gusto mo pa na mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.